Nakasayo di kong lihok ning tawana ni ba. Para si Junski man gyud ni siya oh. Asa ka na padulong ning Junski yan oh. Asa ka na padulong niya may asa ana may istorya di ay. Iyan ni man tingali ni. Murag may ginapangutana sa iya ba. Murag basig na suspikan siya oh. Murag siya suspik yun. Suspik oy. Nagsibat. Wa gyud no. Wala gyud balatasan lagi, nagsibat lagi oh. Nakaila istorya pa rin tigulang lagi, sibat man lang diretso katawa pa. Pagkating naong si Jonski oy. Asa ka padulong ni no? Parang wala ba ko kasayod nga na may apil ni sa okasyon. Unya, uy, nay may kauban si Mats Inday, mao di ay. Nag-akbay-akbay pa ho. Baga, gisan naong ni Jonski oh. Kay pa. Bay pang mananap oh. Unsa ka na diya no? Ako na silipon ugma, unsay na diya? Unsay mga olokasyon? Unya kauban po si Mads Inday. Unya, nakatawa.